Tanggapin ang pagkabigo bilang isang hakbang patungo sa tagumpay. Bawat pagkatalo ay pagkakataon na mag-aral, lumago, at magpatuloy. Hindi lang tungkol sa iyong narating ang tagumpay, kundi kung paano ka nakakaapekto sa buhay ng iba sa iyong mga pagtulong. Huwag matakot na mangyari ang mga panganib at lumabas sa iyong comfort zone. Dito nagaganap ang tunay na pag-unlad at pagbabago. Tandaan na ang bawat paglalakbay ay nagsisimula sa isang hakbang. Gawin ito ng may tiyaga at determinasyon. Ang daan patungo sa kadakilaan ay puno ng masipag na trabaho, dedikasyon, at walang pagod na pagtutok sa iyong mga layunin. Sundan ang iyong mga pasyon ng may matibay na sigasig. Ang iyong pasyon ay magiging lakas mo kahit may mga hamon na dumating sa buhay. Huwag kalimutan ang bisa ng kabutihan at pagka-empathize. Ang maliit na gawaing maganda ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago. Maniwala sa iyong natatanging talento at kakayahan. May potensyal ka na magdulot ng makabuluhang pagbabago sa mundo. Ang katatagan ay mahalaga. Makakaranas ka ng mga pagsubok, pero ang iyong kakayahan na bumangon at lumaban ang magtatakda ng iyong destinasyon sa buhay. Mas masarap ang tagumpay kapag ito'y ibinabahagi. Itaas ang iba, suportahan ang iyong komunidad, at magtulungan upang makamit ang kadakilaan ng magkakasama. Huwag hayaang hadlangan ka ng takot sa pagkabigo. Yakapin ang mga pagkukulang bilang mga aral at magpatuloy sa pag-asa. Manatili kang mapanuri at magpatuloy sa pag-aaral sa buong buhay mo. Ang edukasyon ay hindi natatapos sa isang degree, ito'y isang habambuhay na paglalakbay. Ang iyong pinagmulan at kalagayan ay hindi nagtatakda sa iyo. Ang iyong mga gawa, mga pagpili, at determinasyon ang nagbubukas ng iyong tadhana. Magsumikap kang maging tunay sa lahat ng iyong ginagawa. Yakapin ang iyong tunay na sarili, at hayaang magningning ang iyong kakaibang kakayahan. Mag-ambisyon ng malaki, at magtakda ng mataas na mga layunin. Sa masipag na trabaho at determinasyon, maaari mong gawin ang iyong mga pangarap na maging katotohanan.